Booked and busy. Mainit na sinalubong ng fan si Daniel Padilla sa pagbabalik sa Tanauan, Batangas. Para yan sa opening day nitong Miyerkules ng kanyang bagong business venture. Yan ang world-class na immersive theme park na ito, kung saan din siya nag-celebrate na kanyang birthday just last Sunday. Dagdag negosyo ito ni Daniel, kasunod ng itinayo niyang food business sa Dubai.
Sorry.
Businessman era ka ngayon, pwede ba natin pag-usapan?
Wala namang mga ganong era, tumatanda lang tayo. <laughs>
Ang theme park ni Daniel ay mala Disneyland meets Team Labs in Japan. Plano rin nito maging biggest in Southeast Asia. Dito raw madalas si Daniel nitong mga nakaraang buwan as a hands-on co-owner.
Siyempre doon tayo sa mas creatives, conceptualized, diba? Mas doon naman ako.
Nagbigay din siya ng update sa kanyang fifteenth anniversary celebration sa showbiz.
Eh, marami na tayong pinagdaanan, diba? Pero marami pa tayong mapupuntahan.
At ang wish niya ngayong post-KathNiel era,
Some solos para sa akin. I want some solo projects. Yun lang.
tinatrabaho nila ngayon ang pelikulang Nang Mapagod si Kamatayan. Aware naman daw si Daniel sa mga online chika matapos sa kanyang very public breakup. Nagpapasalamat siya sa mga patuloy na sumusuporta, pero may sagot naman ang aktor sa mga nagbibigay ng kahulugan ng netizens sa pagkanta niya ng Hinahanap-hanap Kita nang makijam sa kanyang post-birthday party.
Ang O A ng mga, oo, masyadong O A yung mga tao. Nag-enjoy lang ako kumanta.